Yo, what's up mga brad? So tuturuan ko kayo paano maglagay ng link o yellow basket sa inyong TikTok shop kung kayo na ay naka TikTok affiliate na, no, approve na kayo. Para sa mga beginner to, then ito po yung ating ano product. Nagawa na natin ng video yan, no. So pre-sample po ito. Para then kailangan natin gawin ng video to, tong pre-sample. Then popost natin sa TikTok. Okay? So pag matagal ka na kasi sa TikTok is meron kang ma-receive na free sample. Dito tayo ngayon sa ating TikTok account, Bradson. So same lang sa ating YouTube. Then i-add natin yung video na ginawa natin sa CapCut. Ito na po siya. Yan o. Naka-template siya, no? It's better template din para maganda yung edit. Then lalagyan natin ng description yung item. So, ito yung Energy Eco Sports Electrolyte na binigay sa atin. Free lang siya. So, wala tayong ginastos dyan. Bali, yun nga, sila mismo na gano. Pwede naman kayo mag-request. Pero dapat medyo marami na kayong followers o kaya mataas na yung mga views nyo para ma-approve kayo sa mga free sample. So, dun sila, they, dun sila nagbe-base din bago kayo bigyan. Ito, lalagyan muna natin ng description bago natin i-add yung product. Before pala yan, dapat naka-add na yung product nyo sa inyong shop. Okay? So, pwede nyo i-purchase tapos i-add nyo. Purchase nyo muna tapos i-add nyo. Then, i-add nyo dito yung add link, okay, sa product. Andito na kasi yun eh. Madali lang na may add yan. So, hanapin lang natin. Dito, napakarami po nating product na pinopromote. So, pero hindi natin lahat siyempre yan mabibili. Um, yung iba, share link lang tayo sa mga Facebook. Hanapin lang natin. Pero yung iba, binibili talaga natin na mumuhunan tayo. So, dati, may gawang video nun kay TikTok, ngayon wala na. So, kailangan mo na mag-invest talaga. Okay. So, ganun po ang affiliate. TikTok affiliate, Shopee affiliate, Lazada affiliate. Pwede naman mag-share link. So, i-search natin yung Energy Eco. Yung item yan. Naka-add na kasi yan eh. Naka-add na sa ating shop. I-add natin.
Okay. Yan po ay eh, ginagamit pag nagbabike, nagbabasketball, pampalakas. So salamat sa uh, free sample nila. Okay, andun na oh. Yung yellow basket, nakikita nyo yan. Yellow basket, Energy Eco. Ngayon, pwede na natin siyang i-post. Wait lang natin guys. Ayun, na-post na. I-heart muna natin. Yan oh, heart lang naman ang pwedeng dito. Okay lang natin, napindot natin. Ganyan lang po mag-post mga brad. So pwede kayo gumamit mga trending music tapos mga template sa CapCut. Ayan o. Ayan, na-post na natin. Makikita nyo may nakalagay na doon na basket. Ayan o, yellow basket. So once na clinic nila yan, meron kayo makukuhang commission syempre. So ang commission ko parang dyan ay sixteen pesos. Isa, once na may order ng isang box. Pwede din kayo mag-comment. Okay. Ayan o. So ganun lang po kadali mag-post kay TikTok kung may sample na kayo. Kung wala naman, pwede naman kayo yung ano yung meron dyan sa mga bagay sa inyo. Kunwari, cellphone. Tapos meron din sa TikTok. I-add nyo lang yun. Tapos gawa nyo ng video. Yung cell, yung mga, kahit na mga bagay na. Ito may benta po tayo. eight hundred fifty-four seventy-one pesos yung ating commission. Ngayon, tuturuan ko naman kayo paano i-share to sa ano, sa Facebook. Okay? So, pwede na siyang i-share yung through link parang sa Shopee din. Bali, ano, may commission ka ng eleven percent, sixteen pesos. Wala yung cap pa. Basta sixteen, sixteen. Pag nakabenta ka sa Facebook, sixteen pesos. Magdadirect po sila dyan. Ngayon, gagawin natin kung wala, hindi mo hawak yung item, gagawin natin is mag-screenshot tayo ng picture. Yan o, screenshot. Yan. Is, uh, maraming screenshot. Tapos, i-share natin sa Facebook. Ayan o. So, confirm muna tayo natin ng mga nagre-request sa atin. Kahit anong, ano, hindi mo na kailangan, ano, hindi mo na kailangan ilagay yung link ng Facebook mo. Kahit direct na, pupunta lang tayo sa mga group na designated na para sa, kunwari, kung bike, bike. Hanap lang tayo ng active. Ito.
Yan o. So, ilalagay natin yung picture. Pero ika-crop muna natin. Okay. Crop muna natin to. Pwede naman yung reel, yung ginawa natin, no? Yan o. Pero ang papakita ko ngayon yung picture kung paano i-post. Pag wala kang budget na pang affiliate, pambili ng item. Okay, crop muna natin yan. Crop mo. Ganyan lang. Kahit anong item, pwede po. Basta same lang. Same lang. Kunwari yung link ng item yun. Ipopost nyo dyan. Diba? Parang, ang kagandahan kasi sa TikTok, hindi mo na kailangang i-approve yung Facebook mo. Pwede nang direct mo dyan. Tapos madaling mag-withdraw kay TikTok eh. GCash lang pwede na. Then, lalagyan natin ng description. Sports, energy. Tingnan lang. Energy, Eco. Electrolyte. <clears throat> So, madalas tayo kasi magbike kaya yun, nakita, nakita nila yung post natin. Kaya nabigyan tayo ng free sample. Yan o. Sports Energy Eco Electrolyte Powder. Yan pa, nag-, nagustuhan nila, bibigyan ka na ng mga free sample. So, hindi lang ito yung nare-receive kong free sample, meron na rin mga iba't iba eh. Mga salamin, Shimano, ganun. Cellphone lang, yung malalaking item lang, ano, wala pa. So, lagay nyo, available sa TikTok. Then, yung kinopy na link kanina, nakita yung kanina, pipaste nyo ngayon dito. Yan o. Magiging blue yan, mga brad. Blue yan, once na na-post yan. Ito kasi, ano eh, for approval to ng admin. Pero, pag na-post yan, magiging blue. Doon sila magki-click. Then, doon sila makaka-pagdadirect sa TikTok. Yan o. So, yun lang. Sana nakatulong sa inyo. Ganun lang po kadali.